Kataga ng Buhay, Nobyembre 2024. Sa kanyang karukhaan, ibinigay ng babaeng ito ang lahat ng kanyang ikinabubuhay. Nasa dulo na tayo ng 12 kabanata ng Mabuting Balita ayon kay Marcos. Si Jesus ay nasa templo ng Jerusalem. Nagmamasid siya at nagtuturo. Sa pamamagitan ng kanyang nakikita, nasasaksihan natin ang isang eksenang puno at iba't ibang uri ng tauhan. Mga taong dumarating at umaalis, mga kawani sa pagsamba, mga kilalang tao na may mahabang damit, mga mayamang tao na naguhulog ng kanilang malalaking alay sa kaban yaman ng templo. Ngunit narito ang isang balo, bahagi siya ng mga taong higit na nangangailangan sa lipunan. Sa pagkawalang bahala ng lahat, naghulog siya ng dalawang kusing sa kabang yaman. Subalit, napansin ito ni Jesus. Tinawag niya ang kanyang mga alagad at nagturo sa kanila. Sa kanyang karukhaan, ibinigay ng babaeng ito ang lahat ng kanyang ikinabubuhay. Tunay na sinasabi ko sa iyo, pinapasimulan ng mga salitang ito ang mga mahalagang aral, ang tingin ni Jesus na nakatuon sa dukhang balo ay nag-aanyaya sa atin na ibaling rin ang tingin sa babaeng ito. Siya ay modelo ng isang alagad. Ang kanyang pananampalataya sa pag-ibig ng Diyos ay walang pasubali. Ang Diyos mismo ang kanyang kayamanan at sa kanyang pagbibigay ng buong sarili sa Diyos, nais din niyang ibigay ang lahat ng kanyang makakaya para sa mga mas mahirap pa sa kanya. Itong buong tiwalang paghahabilin ng sarili sa Ama ay maihahalintulad sa pagbibigay ng sarili na isinasakatuparan ni Jesus sa kanyang pagpapakasakit, kamatayan. Ito ang pagpapakumbabang loob at kadalisayan ng puso na ipinapahayag at isinasabuhay ni Jesus. Nangangahulugan itong hindi pagtitiwala sa kayamanan, kundi sa pag-ibig ng Diyos at sa awat tulong niya. Tayo'y mapagpakumbabang loob kapag hinahayaan natin ang ating sarili na magabayan ng pagmamahal para sa iba. Kaya't ibahagi natin at ibigay ang maaaring magamit ng mga nangangailangan.
Isang ngiti, ang ating oras, ang ating mga ari-arian, ang ating mga kakayahan. Kapag binibigay natin ang lahat ng sa atin nang dahil sa pag-ibig, tayo'y dukha. Sa ibang salita, may puwang at lugar para sa iba, malaya at may pusong dalisay. Ang minumungkahi ni Jesus ay kabaligtaran ng ating iniisip. Nakasentro ang isip niya sa mga maliliit, sa mga dukha, sa mga higit na nangangailangan sa lipunan. Sa kanyang karukhaan, ibinigay ng babaeng ito ang lahat ng kanyang ikinabubuhay. Itong kataga ng buhay ay nag-aanyaya sa atin, una sa lahat, na panibaguhin ang ating pagtitiwala sa pag-ibig ng Diyos at tingnan kung ang pananaw natin sa buhay ay naaayon sa Kanya upang makita ang mga bagay na hindi napapansin, na hindi nanghuhusga at umaasa lang sa opinyon ng iba, upang bigyang halaga ang positibo sa bawat tao. Iminumungkahi sa atin ang kaganapan ng pagbibigay ng sarili na batay sa mabuting balita. Binubuo nito ang isang mapayapang komunidad dahil ito ang nagtutulak sa atin na pangalagaan ng bawat isa. Hinihikayat tayo nito na isabuhay ang mabuting balita araw-araw na gumagawa kahit hindi ito napapansin. Magtiwala habang bukas palad na nagbibigay, na simple ang pamumuhay sa pagbabahagi sa iba. Tinatawag tayo nito na bigyang pansin ang mga hamak sa lipunan upang matuto sa kanila. Si Venant ang ipinanganak at lumaki sa Burundi. Sinabi niya, "Sa nayon namin, maaaring magmalaki ang aking pamilya dahil mayroon kaming magandang sakahan na may magandang ani. Batid na ang lahat ay bigay ng langit. Iniipon ng aking ina ang unang ani at kaagad na ipinamamahagi sa mga kapitbahay simula sa mga pinakamahirap na pamilya na naglalaan lamang ng maliit na bahagi na natitira sa amin. Mula sa halimbawang ito, natututunan ko ang halaga ng pag-iimbot na pagbibigay. Kaya naunawaan ko na hinihiling ng Diyos sa akin na ibigay ang pinakamagandang parte sa Kanya. Bagkus, ang ibigay sa Kanya ang buong buhay ko."